Welcome back mga kaboxing! Isang linggo pa nga po ang nakalipas matapos maagaw ni Gilberto Zurdo Ramirez ang W B O belt ni Chris Billam-Smith sa kanilang naging sagupaan para sa main event ng Latino Night na ginanap sa Riyadh, kung saan tinalo niya ito via twelve round unanimous decision para maging kauna-unahang Mexican boxer na naging unified champion sa Cruiserweight Division. Diretsahan nga po ang sinabi ni Ramirez na plano niyang maging undisputed champion sa Cruiserweight Division bago tuluyang umakyat ng divisyon. Dahil sa sinabi na ito ni Ramirez ay maraming mga boxing fans ang naging excited. Dahil wala nang ibang kakalabanin si Ramirez para maging undisputed champion kundi ang matibay na pambato ng Australia na may undefeated record at may hawak ng I B F at Ring Magazine belt na si Jai Opetaia, na may perpektong record na twenty-six wins with twenty knockouts. Ngunit ngayong linggo nga lang po pumutok ang balita na pinag-utos ng I B F na depensahan ang hawak ni Opetaia na titulo sa kanyang mandatory challenger na taga-Germany na may undefeated record na twenty-two wins with eighteen knockouts at sa kasalukuyang may edad na treinta y nuwebe anyos na si Hussein Sin Cara. Nakatakdang gawin ang kanilang bakbakan ngayong paparating na January eight sa susunod na taon sa mismong balwarte ni Opetaia sa Gold Coast Convention Center, Broadbeach, Australia. Marami namang boxing fans ang nadismaya sa paparating na laban na ito ni Opetaia. Dahil bakit di na lang daw agad si Zurdo Ramirez ang kalabanin nito para magkaalaman na kung sino ang tunay na hari sa Cruiserweight Division at hindi ang medyo may edad na si Sin Cara. Pero sa totoo lang mga kaboxing ay wala na pong kontrol dito si Opetaia. Dahil alam naman natin na pag nag-utos na ang I B F na labanan ang mandatory challenger sa kasalukuyang kampyon ay dapat masunod ito kung ayaw mong matanggalan ng titulo nang wala sa oras. Kaya ang kasalukuyang may edad sa ngayon na treinta y tres anyos na si Ramirez na may record na forty-seven wins with thirty wins via knockout at isang talo ay walang magagawa kundi magantay na maikasa ang kanilang laban ni Opetaia kung manalo ito sa kanyang paparating na title defense sa susunod na taon. Sa mga di nakakaalam, ang nag-iisang talo ni Ramirez ay nakuha niya sa pangalawang tumalo kay Canelo Alvarez na walang iba kundi si Dimitri Bivol. Nang magharap sila noong November five, two thousand twenty-two sa Etihad Arena sa Abu Dhabi, na kung saan tinalo ni Bivol si Ramirez by a twelve round unanimous decision. Dalawang judge ang umiscore ng one eleven one seventeen, one ten one eighteen pabor kay Bivol.